Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check ng taga.
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Pupuntahan na nga at kakausapin na ng ating bidang si Tanggol ang kanyang mga kaalyado at kasama nga ang tatakbong konsehal ng Maynila, at dito nga ay isa-isahin niya nga itong puntahan at kausapin kasama nga itong si Olivia. Ngunit si Olivia nga ay mamaliitin niya ang mga mapipili niyang kaalyado nito ngang si Tanggol at sasabihin nga dito na wala daw ka-taste-taste ang pagpili nitong si Tanggol ng kanyang mga kagrupo. Ngunit dito naman ay hinarap nga ni Tanggol itong si Olivia at pinagsabihan niya nga ito na wag na wag niyang kokontrahin ang kanyang kagustuhan at kung sino man ang kanyang gustong kunin bilang mga kagrupo niya dahil ito ay ang mga taong totoong maglilingkod at tapat sa serbisyo sa politika, kung kaya't si Tanggol ang siyang masusunod. At dito nga ay tinutukan nito ngang si Tanggol ng baril si Olivia na pag siya nga daw ay kumontra, baka itong si Olivia ang matanggal sa line-up bilang isang mayor. At dito naman natameme at natahimik na nga lamang ang si Olivia dahil nga hindi niya kayang kalabanin si Tanggol dahil yaman ng mga Montenegro ang siyang gagamitin niya para sa kanyang pagtakbo bilang isang mayor. At nakita rin niya kung gaano kamahal at kalakas si Tanggol dito nga sa Maynila na walang-walang binatbat ang lakas nito ngang si Olivia kumpara nga kay Tanggol, kung kaya't ang lahat nga ng grupo nitong si Tanggol ay mananalo at si Olivia lamang ang kanilang makakalaban. At dito nga ay matutuklasan ni Tanggol ang lahat ng katiwaliang gagawin nito ngang si Olivia, kung kaya't dito baka ito ngang si Olivia ay mapatalsik bilang isang mayor. At ngayon ang mangyayari nga ay ang ating bidang si Tanggol ang siyang magiging mayor at siya ang maluluklok bilang isang mayor ng Maynila dahil ito ngang si Olivia ay patatanggalin ni Tanggol dahil nga sa katiwaliang kanyang ginagawa at matutuklasan niyang ito ay nagnanakaw sa kaban at yaman na ng Maynila. Kaya dito ay mapapatalsik si Olivia bilang isang mayor ng Maynila. Kaya ito po ang ating pakaabangan, ang pagpapatalsik kay Olivia bilang isang mayor ng Maynila dahil sa natuklasan ng ating bidang si Tanggol. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!